Ang US Warthog ay naging mas malakas at mapanganib. Ang hindi matatag na fighter jet na ito ay tiyak na nasa sarili nitong klase at maging ang mga karibal ng US ay natatakot sa teknolohikal na kababalaghan na ito. Kilala sa malapit nitong mga kakayahan sa pag-atake sa lupa, ang halimaw na ito ng isang eroplano ay humahampas ng takot sa mga hanay ng kaaway na may kakayahang umangkop at kakayahang umangkop. Gayunpaman, kahit na mapanganib ang Warthog, sumailalim lamang ito sa isang serye ng mga pagpapabuti na ginawa itong pinakahuling sandata. Walang makakalaban dito. Ano ang kamakailang pagpapabuti sa Warthog? Ano ang reaksyon ng karibal ng Amerika sa malaking pag-unlad na ito? Samahan kami habang ginalugad namin ang mga kahanga-hangang feature ng bagong A-10 Warthog na ginawang pinakamakapangyarihan ng US Air Force. Ang A-10 Thunderbolt II, na kilala rin bilang A-10 Warthog para sa matibay na hitsura nito, ay ang paboritong sasakyang panghimpapawid ng US Air Force pagdating sa pagbibigay ng malapit na quarter na suporta sa lupa sa mababang altitude at pagpapanatili ng mga banta. Ito ay isang napakarilag, single-seat, subsonic twin turbofan aircraft na parang wall of the sky at particular na binuo para sa US Air Force. Mula nang ito ay binuo noong 1977, ang sasakyang panghimpapawid na ito, na kilala bilang ang maalamat na P-47 Thunderbolt Republic, ay nakuha ang pangalan nito bilang Warthog o simpleng Hague. Ang P-47 Thunderbolt ay minamahal ng mga piloto at tumulong din na magdulot ng takot sa puso ng mga kaaway dahil sa nakamamatay na kombinasyon ng mataas na firepower at mga kakayahan sa pagdadala ng bomba. Ang sasakyang panghimpapawid na ito, na kilala bilang Jug, ay may kakayahang sirain ang higit sa 7,000 sasakyang panghimpapawid ng kaaway sa panahon ng digmaan. Yun ay kung paano mabigat ito ay, sa kasamaang palad. Kinailangan itong iretiro at palitan ng isang mas mabigat na manlalaban. At bilang isang katanungan, ang laro ay talagang naging mas mahusay. Ang Warthog ay may mayamang pamana bilang isang napakatagumpay na manlalaban sa mataas na altitude at bilang unang Amerikanong manlalaban na nagsagawa ng mga misyon sa pag-atake sa lupa. Ang technological na kababalaghan na ito ay armado ng isang mabigat na arsenal kasama ang pangunahing armamento nito na binubuo ng walong 50 caliber machine gun na nagtitiyak ng mapangwasak na firepower laban sa mga target nito. Higit pa rito, ang versatility nito ay umaabot hanggang sa pagdadala ng 5 pulgadang mga rocket o isang bombang kargada ng hanggang 2,500 na nagbibigay daan dito upang makapaghatid ng tumpak at malalakas na pag-atake laban sa mga posisyon ng kaaway. Sa kabila ng 8 toneladang timbang nito, pinatibay ng kakayahang ito ang katayuan nito bilang isa sa pinakamalakas na manlalaban sa klase nito. Espesyal na idinisenyo para sa suporta sa lupa, ang Warthog ay nilikha upang mag-alok ng walang kapantay at walang kakayahang tulong sa ground troops sa pamamagitan ng mga armored vehicle, tank at iba pang puwersa ng kaaway.
Kapansin-pansin, ito ang tanging sasakyang panghimpapawid na ginawa ng production na nakatuon lamang sa suporta sa lupa sa loob ng armada ng Air Force ng Estados Unidos. Ito rin ay nagsisilbi ng isang napakahalagang pangalawang misyon na kung saan ay upang gabayan at i-coordinate ang mga pag-atake laban sa mga target sa lupa na ipinapalagay ang papel ng isang forward air control aircraft na may mga variant na itinalagang O-10 na pangunahing gumagana sa kapasidad na ito. Ang pinakakilalang asset sa sasakyang panghimpapawid na ito ay ang makapangyarihang GAU-8 Avenger 30mm Gatling gun na nakamount sa ilong, na nakakuha ng reputation bilang isang maaasahang workhorse para sa militar ng US sa loob ng maraming taon. Ang General Electric JW-8A Avenger ay isang malaking sandata na may pitong mabilis na umiikot na bala. Ang sandata na ito ay idinisenyo upang sirain ang maraming iba't ibang mga bagay sa lupa at ito ay nagpaputok ng napakalakas na mga bala ng napakabilis. Bilang karagdagan sa pag-mount sa A-10, ginagamit din ang sandata sa sasakyang panghimpapawid upang protektahan ang mga ito mula sa mga panganib sa maikling saklaw, tulad ng mabilis na paggalaw ng mga missile, sasakyang panghimpapawid, at mabilis na paggalaw ng mga barko. Para gumana, gumagamit ito ng dalawahang hydraulic motor na pinapagana ng dalawang magkahiwalay na hydraulic system. Ang system ay maaring humawak ng hanggang 1,074 na round, ngunit karaniwang naglo-load ng humigit kumulang 1,150 na round. Kapag nagpaputok ng armor-piercing incendiary round, ang mga bala ay bumibiyahe sa humigit kumulang 1,013 metro bawat segundo na halos kapareho ng mga M61 Vulcan round. Ang karaniwang halo ng mga round para sa pagsali sa mga nakabaluti na target ay pangunahing mga armor-piercing incendiary round na hinaluan ng ilang high-explosive incendiary round. Ang armas ng GAU-8A ay maaaring pumutok ng napakabilis, hanggang 3,900 na round kada minuto, ngunit kadalasang pumuputok sa maikling pagitan upang maiwasan ang sunog at mailigtas ang armas. Ang bawat bala sa sandata ay may sariling lock at bolt, at ang pagbaril ay pinapagana ng pag-ikot ng mga bala. Ang mga bala ay pumapasok sa sandata ng walang anumang pagdulas, na ginagawang mas magaan at mas malamang na makapinsala. Ang armas ay sobrang tumpak din na tumama sa isang maliit na bilog sa target na hanay nito. Ito ay walang kahihiyan na sila ay nasa A-10. Ginagawa nitong mas nakamamatay ang fighter jet. Gayunpaman, nagkaroon ng problema sa pag-urong at upang harapin ang malakas na pag-urong, ang baril ay nakamount sa gitna ng eroplano at may mga espesyal na adapter upang masipsip ang pag-urong. Kapag pumutok ang baril, maaari itong maging sanhi ng pagtigil ng mga makina dahil sa apoy na ginagawa nito. Ngunit nagdagdag sila ng mga fuse upang panatilihing tumatakbo ang mga makina. Sa kabila ng malakas na pag-urong, ang pagpapaputok ng sandata ay nagpapadulas lamang ng kaunti sa eroplano. Ngayon, bumalik sa mga espesyal na tampok ng Warthog.
Mayroon itong kakaibang uri ng pakpak, napakalawak at patag, na may malawak na section sa harap. Ang disenyo ng pakpak na ito ay nagpapahintulot sa sasakyang panghimpapawid na madaling gumalaw sa mababang taas at bilis. Mainam din ito para sa paglipad at paglapag sa mga maikling corridors. Ibig sabihin, maaari itong gumana mula sa maliliit na airfield malapit sa kung saan nagaganap ang labanan. Ang A-10 ay maaaring manatili sa hangin sa loob ng mahabang panahon at maaring lumipad kahit na sa masamang kondisyon ng panahon tulad ng maulan o mahalumigmig na mga kondisyon. Karaniwan itong lumilipad sa mas mabagal na bilis kaysa sa iba pang sasakyang panghimpapawid na ginagawang mas mahusay sa pag-atake sa mas mabagal na gumagalaw na mga target sa lupa. Ang harap na bahagi ng pakpak ay gawa sa isang malakas ngunit magaan na material na hugis tulad ng isang espongha na tumutulong na panatilihing magaan ngunit matatag ang sasakyang panghimpapawid. Kung ang mga bahagi ng pakpak ay nasira sa labanan, maaari silang mabilis at madaling mapalitan kahit na may mga materyales sa pagpupulong kung kinakailangan. Ang mga bahagi ng pakpak na tumutulong sa pagliko ay matatagpuan sa dulong mga pakpak na tumutulong sa sasakyang panghimpapawid na gumalaw ng bahagya. Ang mga bahaging ito ay mas malaki kaysa karaniwan at nahahati sa dalawa na tumutulong sa sasakyang panghimpapawid na mapabilis kung kinakailangan. Ang sasakyang panghimpapawid na ito ay idinisenyo upang ma-refuel, muling armado, at kumpunihin gamit lamang ang ilang mga tool. Ang disenyo nito ay simple, na ginagawang madaling mapanatili kahit na sa mga base na limitado sa mapagkukunan. Ang isang magandang bagay tungkol sa sasakyang panghimpapawid na ito ay ang marami sa mga bahagi nito ay maaaring ipagpalit sa pagitan ng kaliwa at kanang bahagi ng sasakyang panghimpapawid tulad ng mga makina, gulong, at gripper sa likod. Mayroon itong napakahigpit na landing gear at malalaki at malalakas na pakpak, kaya maaari itong lumipad at lumapag sa maikli at maingay na mga kalsada kahit na may dalang grupo ng mabibigat na bomba. Bahagyang pakanan ang mga gulong ng eroplano para bigyang puwang ang malaking sandata sa gitna. Kapag gumagalaw sa lupa, mas mahusay itong gumagalaw sa kanan kaysa sa kaliwa dahil sa posisyon ng mga gulong ng eroplano. Kung may mali at kailangang lumapag ang eroplano nang hindi nahuhulog ang mga gulong nito, idinisenyo itong gawin ito ng ligtas nang hindi nagdudulot ng labis na pinsala. Ang isang nakakaintriga na katotohanan ay ang Warthog ay napakatigas at kaya nitong tamaan ng malalaking bala at pampasabog hanggang sa 23 mm ang laki. Hindi nakakapagtaka kung bakit paborito ng US Air Force ang particular na sasakyang panghimpapawid na ito. Mayroon din itong ilang backup system kung sakaling may magkamali sa mga pangunahing control nito, tulad ng dual redundant hydraulic system at manual backup kung sakaling huminto sa paggana ang hydraulics. Kahit na mawalan ito ng hydrauliko na kapangyarihan, maaari pa rin itong paliparin ng piloto pabalik sa kaligtasan gamit ang isang manual control system, bagamat mas mahirap itong kontrolin kaysa karaniwan. Ito ay idinisenyo upang magpatuloy sa paglipad kahit nasira, tulad ng kung nawalan ito ng makina o bahagi ng ilong, elevator, o pakpak nito.
Kahit na lumilipad ito malapit sa kung saan ito nakikipaglaban, ito ay isang pangunahing target para sa mga missile at sasakyang panghimpapawid ng kaaway, kaya nagdadala ito ng mga flare at pakpak upang lituhin sila at manatiling ligtas. Mayroon din itong napakabigat na sandata na tumitimbang ng humigit kumulang 1,200 pounds na nagpoprotekta sa sabungan at ilan sa mga sistema ng control sa paglipad. Ang baluti na ito ay parang bathtub na nakapalibot sa sabungan at gawa sa makapal na titanium plates. Maaari itong makatiis ng mga tama mula sa malalaking bala at mga fragment ng ulo. Sa loob ng sabungan, may likod na gawa sa mga layer ng nylon upang protektahan ang piloto mula sa anumang mga fragment na maaaring dumaan. Kahit na ang harap na bintana at canopy ay sapat na matibay upang mapaglabanan ang maliliit na putok ng armas. Noong 2003 Iraq War, ang isang A-10 na pinalipad ni Kapitan Kim Campbell ay tinamaan ng isang tumpok ng mga labi na nasira ang isang makina at hydraulic system. Gayunpaman, nagawa niyang ilipad ito sa isang ligtas na base. Hindi tulad ng iba pang sasakyang panghimpapawid, ang A-10 ay idinisenyo upang gumana mula sa mga base na may hindi pangkaraniwang mga kalsada kung saan may panganib ng mga bagay na masira ang mga makina at masira ito. Upang gawin itong mas mahusay, ang mga makina ay nakaposisyon sa isang espesyal na paraan na tumutulong upang mabawasan ang panganib na ito at nagpapahintulot sa kanila na magpatuloy sa pagtakbo habang ang sasakyang panghimpapawid ay sineserbisyuhan. Ang mga pakpak ay mas mababa din sa lupa, na ginagawang mas madali ang pagtawid sa lupa. Ang mga tangke ng gasolina ay nakaposisyon upang gawing mas mahirap para sa mga projectile na maabot ang mga ito at may mga tampok na ceiling upang maiwasan ang mga ito sa pagtulo ng gasolina kung nasira. Ang mga makina ay protektado mula sa natitirang bahagi ng sasakyang panghimpapawid ng mga espesyal na pader at kagamitan sa paglaban sa sunog. Kung ang mga pangunahing tangke ng gasolina ay nasira, may mga backup na tangke na maaaring panatilihing lumipad ang eroplano ng ilang sandali. Gaya ng nabanggit kanina, ang pangunahing sandata ng A-10 ay isang napakalakas na kanyon na tinatawag na GAU-8A Avenger. Isa ito sa pinakamalakas na kanyon na ginamit sa isang sasakyang panghimpapawid. Sa original, maaring piliin ng piloto na magpaputok ng 2,100 o 4,200 na round kada minuto, ngunit kalaunan ay nagpasya silang magpaputok ng 3,900 na round kada minuto. Maari rin itong magdala ng iba pang mga armas bilang karagdagan sa kanyon. Ang isa sa mga ito ay ang AGM-65 Maverick missile na maaaring bumaril sa mga target mula sa malayo gamit ang mga espesyal na camera upang makita kung saan sila pupunta. Ito ay kapaki-pakinabang dahil pinapanatili nitong ligtas ang Warthogs mula sa mga sandata ng kaaway. Noong digmaang disyerto, nung wala silang mga night camera, ginamit nila ang mga night camera ng Maverick missile na nakatulong sa kanila na maunawaan ang kanilang kapaligiran.
Ang Warthog ay maaari ding magdala ng mga cluster bomb, rocket, at iba pang bomba, pati na rin ang mga guided missiles. Para sa depensa, ang Warthogs ay karaniwang may ECM pod sa ilalim ng isang likod at dalawang Sidewinder missiles sa ilalim ng isa. Ang katawan ng A-10 ay idinisenyo upang magkasya sa malaking kanyon na dala nito. Ang baril ay bahagyang nasa kaliwa ng eroplano, ngunit kapag nagpaputok, ang putik ay nakahanay sa gitna ng eroplano. Ang barrel ay maaring magdala ng hanggang 1350 rounds, ngunit karaniwang may hawak na 1,074. Upang protektahan ang mga round mula sa putok ng kaaway, ang mga special na armor plate ay inilalagay sa paligid ng baril na sasabog kapag natamaan. Sa paglipas ng mga taon, ang mga Warthog ay sumailalim sa maraming pag-upgrade na naglalayong pahusayin ang kanilang kapasidad. Noong 1976, nilagyan ng technological na kababalaghan na ito ng isang PV-Penny ECM pod, ngunit pinalitan ito ng mas maraming advanced card pod. Kasama sa mga kasunod na pag-upgrade ang isang inertial navigation system, computerized weapons firing, autopilot, ground collision warning system, at GPS navigation system. Ang buong sasakyang panghimpapawid ay nakatanggap ng mga precision action upgrade noong 2005 na nagsasama ng isang pinahusay na sistema ng pagkontrol ng sunog at mga elektronikong countermeasure bukod sa iba pang mga pagpapabuti. Ang A-10C ay kasalukuyang sumasailalim sa isang serye ng mga upgrade na idinisenyo upang gawing makabago ang mga kakayahan nito. Kasama sa mga pagpapahusay na ito ang pinahusay na sasakyang panghimpapawid, mga sistema ng armas, at gatampok na maaring mabuhay. Ang focus ay sa pagtiyak na ang IT ay maaring gumana ng epektibo sa mga electronic at cyber warfare na kapaligiran na inaasahan sa hinaharap na mga laban. Ang isang mahalagang bahagi ng pag-upgrade ng A-10C ay ang pagsasama ng mga bagong sistema ng armas. Kabilang dito ang pagdaragdag ng mga advanced na precision-guided munitions at na-update na mga kakayahan sa pakikipag-ugnayan na magpapahusay sa kakayahan ng sasakyang panghimpapawid na makipag-ugnayan sa mga target ng mas tumpak. Ang mga pagpapabuti ay magbibigay daan din sa sasakyang panghimpapawid na mas mahusay na suportahan ang mga puwersa sa lupa sa komplikado at mapaghamong mga kapaligiran. Ang mga sasakyang panghimpapawid at mga sistema ng communication nito ay ina-upgrade upang mapabuti ang interoperability sa iba pang US at mga kaalyadong puwersa. Kabilang dito ang pagpapatupad ng mga makabagong connection ng data at mga network ng communication na nagpapahintulot sa Warthog na magbahagi ng real-time na information sa labanan sa mga ground troop at iba pang stakeholders sa teatro. Sa kasamaang palad, ang nakaplanong pagreretiro ng A-10 ay nagdulot ng ilang problema sa suporta at pag-upgrade ng sasakyang panghimpapawid.
Ang mga pagsubok at pag-upgrade sa buong fleet ay itinigil sa iba't ibang base ng Air Force, ngunit nang tumaas ang pangangailangan para sa Warthog sa panahon ng Operation Inherent Resolve, na pinakaabalang nito noong tag-araw ng 2016, nagsimulang baguhin ng Air Force ang diskarte nito. Nagsimula silang muling tumuon sa paggawa ng mga pangunahing pag-upgrade sa A-10 upang mapabuti ang pagganap ng misyon nito. Gayunpaman, ang kakilakilabot na sasakyang panghimpapawid na ito ay gumagawa ng isang malakas na pagbabalik. At isang bagong plano, na tinatawag na Fleet Community Initiative, ay nakalagay upang panatilihin itong lumilipad at epektibo hanggang sa hindi bababa sa 2035. Ang pangunahing focus ng mga pag-upgrade ay upang matiyak na ang A-10 ay maaaring manatiling ligtas kahit na sa mga mapanganib na sitwasyon. Nangangahulugan ito na ang mga piloto ay magkakaroon ng access sa mga armas na may kakayahang tumama sa malalayong target, kaya hindi nila kailangang masyadong malapit sa panganib bago ito ilabas. Gumagamit din sila ng mga kasalukuyang diskarte sa pag-iwas sa pagbabanta at magagawa rin nilang makipag-ugnayan sa ilang mga target sa malayo gamit ang mga tumpak na armas. Matapos harapin ang mga banta na ito, maaari silang bumalik sa kanilang mga normal na misyon nang walang anumang problema. Binigyang diin din ni Major Kading na ang pananatiling ligtas sa labanan ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pinakamahusay na kagamitan at software, tungkol din ito sa paggamit ng pinakaepektibo at nakamamatay na mga diskarte. Ipinahayag din ng HW na kung bakit kakaiba ang kanyang organisasyon ay ang pagtutok nito sa lahat ng kritikal na aspetong ito. Sa ngayon, ang 422 Squadron ay gumagawa ng iba't ibang taktika upang mapabuti kung paano gumaganap ang Warthog sa labanan. Isa na rito ang paglipad sa gabi sa mababang altitude gamit ang pinahusay na teknolohiyang night vision. Naghahanap din sila ng mga bagong paraan para iligtas ang mga tao sa mga mapanganib na situation at kung paano aatakihin ang mga kaaway gamit ang mga espesyal na missile. Sinusubukan din nilang pagbutihin ang kakayahan ng sasakyang panghimpapawid na lumipad mula sa limitadong mga posisyon ng suporta. Lahat ng mga pagbabagong ito ay gagawing mas matalino at mas epektibo sa mga misyon. Ang AGR-20 APKW-2 ay isang matalinong version ng mas lumang 275 na rocket na unang ginamit ng A-10 noong 2013. Ang Sweet 9, na ipinakilala noong 2019, ay naging posible para sa mga JTAC na ibahagi ng digital ang kanilang posisyon sa computer ng A-10. Nakakatulong ito na maiwasan ang pagtawag sa mga puwersang mapagkaibigan. Pinahintulutan din itong makipag-ugnayan sa maraming target na may mga armas na ginagabayan ng katumpakan. Ngayon ang piloto ay maaring magpaputok ng anim na armas sa isang tap na dati ay nangangailangan ng malaking pagsisikap. Ang A-10 ay bar na ngayong gumamit ng iba't ibang uri ng mga bomba tulad ng GBU-38 o GBU-31 JDAM at sasabihin ng sasakyang panghimpapawid ang piloto kung maaari nitong matamaan ang mga target nito sa isang tap.
Bukod pa rito, kasama rin sa Suite 9 na ito ang mga pagpapahusay sa shirt ng piloto na tinatawag na Hobbit, na isang hybrid na optical-based na inertial shirt. Ang bagong kamiseta na ito ay humahawak sa paggalaw ng ulo ng piloto ng mas tumpak gamit ang mga espesyal na punto sa canopy. Ang pag-upgrade ng A-10C, na nagsimula noong 2005, ay isang malaking pagpapabuti sa Warthog. Nagdagdag ito ng mga precision na armas, ilang digital na display sa jacket at isang laser pointer. Ang Suite 10, na magiging handa sa tag-araw ng 2021, ay ang susunod na hakbang sa paggawa ng A-10 na mas moderno. Ang Suite 10 ay magbibigay daan sa piloto na makipag-ugnayan sa maraming target na may iba't ibang armas sa isang pag-atake. Ito rin ay ganap na isasama ang AGR-30 APKSS na magbibigay daan sa A-10 na maabot ang mga target mula sa malayo ng may pinahusay na katumpakan. Ang pagdaragdag ng mga bombang GBU-30 V3J DAM ay magbibigay dito ng higit pang mga paraan upang magamit ang mga bagong fuse ng bomba, at ang piloto ay makakakuha ng mas mahusay na feedback sa katumpakan ng mga bomba. Ang mga piloto ay makakapagbahagi rin ng impormasyon ng pagbabanta sa iba pang mga A-10 gamit ang isang link ng data na tumutulong sa kanila na manatiling ligtas. Magsisimula ang pagsubok sa Suite 11 pagkatapos maging handa ang Suite 10. Ang 40th Flight Test Squadron sa Florida ay kasalukuyang nagsasagawa ng pagsubok. Ang Suite 11 ay tututuon sa pagdaragdag ng mga bagong kagamitan tulad ng mas magandang in-car display, pagsasama ng bomba ng GBU-39, pagpapabuti ng tunog, pagpapahirap sa GPS, at pagpapahusay sa radyo. Ang mga pagbabagong ito ay gagawing mas moderno at mas mahusay ang A-10 sa paggamit ng mga armas. Ang proseso ng pag-upgrade sa A-10 gamit ang mga bagong fuse ay nagsimula noong 2007 at natapos noong 2019. Ang mga bagong fuse ay dapat tumagal ng mas matagal tulad ng luma nang hindi nangangailangan ng pagkukumpuni at pananatilihing lumilipad ang Warthogs hanggang sa 2030 man lang. Mayroon ding plano na makakuha ng mas maraming bagong makina para sa iba pang Warthog. Bagamat walang planong mag-install ng mga bagong makina sa mga ito sa ngayon, ang mga pagpapahusay na nakukuha ay magpapanatili sa Air Force ng isang mas mahusay na opsyon sa mahabang panahon. Salamat sa panonood. Habang narito ka, i-click ang link sa iyong screen upang manood ng isa pa sa aming mga video. See you there!